Naglaan ng sampung milyong pisong pondo ang ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBAG Program ng Office of the Chief Minister sa Southern Philippines Medical Center upang makatulong sa paghahatid ng serbisyong medikal sa gitna ng kalamidad. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Naphtali Velarde.
Sa kabila ng nararanasang lindol sa Davao Region, nanatiling matatag ang ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBAG Program sa paghahatid ng kalinga at serbisyo. Nitong October sixteen, pinangunahan ni Cabinet Secretary at AMBAG Program Manager Mohd Asnin Pendatun ang fund transfer na nagkakahalaga ng ten million pesos sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Masayang tinanggap ni Medical Center Chief two Ricardo Audan ang pondo na laan para patuloy na masuportahan ang mga pasyenteng mula sa Davao Region. Mula nang magsimula ang programa noong twenty twenty, umabot na sa one thousand four hundred seventy-eight na pasyente ang natulungan ng AMBAG. Ang pondong ito ay nakalaan hindi lamang para sa mga indigents, kundi maging sa mga biktima ng kalamidad tulad ng lindol, baha at iba pang sakuna, upang matiyak na patuloy silang makatatanggap ng tulong medikal sa pamamagitan ng mga partner hospitals ng AMBAG sa rehiyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.